Yun guys, magpiprito tayo ngayon ng isda. Ito yung ating isdang ipiprito. Wow! Yan, ito guys ay sariwang-sariwang isda, oh. Bangus na maliliit. Ito ay nakuha sa pamingwit. Namingwit kasi yung kaibigan ng aking kasama dito sa kwarto at binigyan kami ng isda. Ayan, binabad namin sa suka na may kasamang bawang saka paminta. Ayan, oh. Sariwa pa yan, oh. Wow! Oh, ngayon gagawin natin guys, piprito tayo para may ulam tayo mamaya. Yan. Yan, napakadami nilang nakuhang ano, isda. Ayan, nakuha lang ito sa pamimingwit. Yun, oh. So, kuha tayo ng mga ilang piraso para iprito natin. Yan, oh.
Sana all.
Yan. Sarap nito guys, isawsaw sa suka. Yun. Ito yung ating kawali. Yan. Ito yung ating mantika. So, yan guys, prito muna tayo ng isda. Yan. Tayo magluluto. Yan, dito kami nagluluto. Ito yung aming kitchen. Ang dami. Ito. Kasama. Prito tayo to. Isda to. Yan. Buti na lang, marami pang bakante. Yan, oh. Yes, this one fresh, oh. This one take restaurant, friend restaurant, fishing, fishing.
Why not clean?
Already clean. This one already marinate, marinate malum.
Why this not clean?
No, this one marinate only. Marinate malum, marinate. Put vinegar, onion, this one.
Maluwag yung lutuan namin dito guys pagka mga ganitong oras pa. Wala pa masyadong nagluluto. Pero maya-mayang hapon, marami na. Kasi mag-uwian yung mga galing sa trabaho. So yun guys, tignan natin yung niluluto ng aking kasama sa trabaho. Bye, what cooking? Ayun oh.
Vegetable.
Vegetable?
Yeah.
Ah, ayun oh.
Mixing all.
Powder?
Yeah. Mix masala.
Oh my God! Wow! Ito guys, pa meatball, no?
No, vegetable.
Ah, vegetable, yan oh. Parang fishball lang siya guys. May kasamang dahon. What name this one, bye?
Oh, dhania pata.
Yan oh guys. Eh, marami silang nilalagay na rekado, oh, powder. Coriander, coriander. Ganyan sila magluto yung ng gulay. Talagang dinudurog nila yung gulay. Ayan yung pagkakaiba natin. Yan, paminta. Dami nilang gulay, oh. Linis. So yun guys, ito na yung ating prinitong isda na bangus. Yan oh. Kulang na lang to sausawan. Suka na lang, saka bawang, tapos paminta, ay konting sili. Yun oh. Yun. Pwede na tayong kumain.